Hello, hello, hello mga katropa, and welcome sa aking YouTube channel. So, I'm back. This is it. I'm definitely back. So, for today's video, gagawa tayo ng isang simpleng content. I-drain lang natin itong ating air cooler. So, air cooler to ng aking lola. So, ayan, syempre, lilinisin natin ng konti. And habang ginagawa natin yun, sasagot tayo ng konting katanungan. So, may mga ipopost ko na lang dito yung mga mangilan-ngilang tanong. So, paano? Umpisa na natin ang ating video. So, nasa likod kasi yung drain nito, so kailangan nasa palabas siya para yung tubig rekta sa labas talaga. So, dapat doon, kaso yung pintuan doon palabas. So, lalabas yung or mababasa yung pinakapintuan. Unlike ito, nandito. So, mahina yung ano niya dahil syempre nilalagyan natin siya ng yelo. So, maaaring yung mga plastic-plastic na nakaharang. Hindi ko alam kung ipapalabas natin itong ilaw pa. Dagdag lightning. Kukunin pa natin yung mga plastic, yung mga ganito. Diba? Dahil nga sa nabawasan ng plastic, lumakas yung tagas na. Ito niyo mga.
So, ayun. So, habang cut na natin ng angat ng konti. Yan. So, ayun na nga. So, habang ginagawa, inaantay natin ito, may sasagot tayo ng konting katanungan. Galing ito sa mga kakilala, yung nakasama ko sa mga laro, like ML, mga nakaka-party ko, mga nakakausap ko dati. So, una-una nagtanong, eh, eto, galing to sa katrabaho ko. So, dati sa call center. So, tinatanong niya ano yung favorite place ko to unwind. So, syempre mas gugustuhin ko mag-unwind sa isang lugar na kung saan tahimik. So, kahit dito sa bahay, okay lang. As long na tahimik, as long na nakaka-relax. Pero kung ako papupuntahin mo sa isang lugar talaga na kung saan makapag-unwind talaga ako, syempre sa mga lugar na maganda yung tanawin. Kumbaga, yung makikita mo yung nakapaligid sa'yo is nakaka-good vibes. So like, halimbawa, mga beach, mga parks, or mga may natures, mga ganon. Kasi nakaka-good vibes, nakaka-relax, mga lugar na ganyan. Like, lalo-lalo na syempre pagka dagat. Lalo na pag makikita mo yung sunset. Ayan. So, ipopost ko naman dito yung mga nagtanong, hindi lang kasama yung pangalan nila, at saka syempre picture nila. So, second na nagtanong. So, ito, dati kong kasamahan sa isang group kung saan parehas kaming streamer. So, siya is Call of Duty streamer, ako which is Mobile Legend naman. So, how do you find yourself in streaming industry or businesses? So, sa streaming kasi, huminto ako. So, technically, naka-lie low ko. Pero, I hope na once na makabalik ako, eh, maging maganda naman ang pagbabalik. At saka, syempre, itong phone kasi na isang gamit ko, eh, medyo mahina na. Kaya hindi na ako makapag-stream ng maayos. Laging mapuputol, laging ganyan, laging ganito, laging mayroong Unwanted reason kung bakit kailangan ko mag-lie low. Pero nag-upload pa rin naman ako ng mga gaming contents ko through my TikTok channel at saka syempre may second channel rin dito sa YouTube. Then syempre ina-upload ko rin yung mga videos na highlights ko sa aking Facebook page. So tuloy-tuloy lang. So ito yung ano, isa sa mga nakakakwentuhan ko dati guys. So tanong niya sa akin, kung ikaw sa kalagayan ko, may utang kang 300,000 sa bangko, tapos may hawak kang 45,000 na naipon mo sa loob ng 8 buwan, hindi ka magpapadala sa pamilya mo, tapos na hospitalis ang pinakamamahal mo sa 45K, anong gagawin ko daw? So, kasi medyo nalito-lito ako doon sa story niya. So, may 45K kang tapos hindi ka nagpadala sa pamilya mo. So, saan mo, naipon mo lang ba talaga yun? Pero ang tanong niya kasi, anong gagawin ko? Papalaguin ko ba yung pera o pambabayad ko sa bangko o itutulong ko? So, syempre, technically, may usapan kayo ng bangko. So, papakiusapan mo na lang ulit na mag-extend pa ulit ng ano, palugid, ika nga. Then, siguro, half of that, tutulong ko sa pamilya ko, tutulong ko sa pinakamamahal ko may sakit. Then, the rest, siguro, mag-iisip ako ng additional income or additional business na kung saan pwede kong mapalago yung pera. Kumbaga, ikot lang. Hindi yung one time, big time, bigay kaagad. So, magtitira ako sa sarili ko, pero yung ititira na yun para sa business talaga. So, kumbaga, kapag sinusubukan mong palaguin yung pera mo at the same time, naitulong mo kay iba. So, hindi ako masyadong kita kasi medyo malapit lang yung camera. So, ito last question. So, last na to guys. So, saglit lang rin tong video na to dahil medyo kailangan ko na rin bilisan yung pag-ano na ito kasi lilinisin ko pa to. Then, itong ating air cooler kasi guys, is medyo sasabunin ko yung loob. Pero hindi naman totally sabon ng sabon. Mga ano lang, yung masasabi ko lang na mapupunasan mo na siya ng sponge. So last, para kanino daw ako bumabangon, sabi na ito isang kaibigan natin. So, syempre, sa pamilya ko guys. So, kaya ako bumabangon. Kaya ako pinasok tong industry na to. Dahil mas nakikita ko na may growth naman dito. So, nasa dedikasyon, nasa sipag, nasa tiyaga lang talaga. So, ayun. So, short lang talaga to guys kasi kailangan ko lang mag-upload today ng another premiere. So, pero once na maging goods na talaga, tutuloy-tuloy na natin to. At syempre, i-upload ko rin yung pag-unbox ko ng ating bagong vlogging kit. Tapos, soon may mga food trips tayo na gagawin. And also, luto serye ulit. So, ayun. Ingat kayo lagi guys. God bless sa inyo lahat. And kita-kits sa susunod na video. Bye!